Hmm, hmm.
Noong December po umalis siya.
Hmm.
Tapos tumira siya isang linggo kay Inang, hindi rin ho siya nakatagal kay Inang. Gawa lah- lahat ng bisyo, pinasok po niya.
Hmm? Bisyo?
Opo, alak, sigarilyo, yung vape. Unang-una ho yung vape.
Hindi ko maintindihan. Alak, bisyo, sigarilyo.
Opo, madaling araw pa ho umuwi.
Oh my God.
Kaya hindi ho siya nakatagal kay Inang.
Eh baka naman, gusto ko lang naman linawin.
No.
Hindi kaya naman si tita naman dahil sabi nga maganon si tita, hindi naman kaya may, alam niyo kung may, may, pag may inuutos, pinapalinis yung bahay niyo, tapos
Inaano naman po namin, ginagawa naman po namin lahat.
Masuno masunurin dito dito nagsasayang din.
hmm, sa tingin niyo saan ang mali? Bakit maganon si tita o parang ayaw niyo na sa, ayaw niyo yung ganon niya?
Parang ugali na din niya po yun.
Ha?
Parang ugali na din niya po yun. Kahit po asawa niya binubungangan niya.
Hmm. Hmm. Nalulungkot lang ako.
Meron pa ho kaming gamit sir doon na kinukuha niya, yung mga kawali, kaldero, yung ub
Hmm, yung mga nabili.
Nung nag-away po sila nun na dahil sa'kin, initsa po yung kaldero na yun, yung gamit namin.
hmm, ayan, hmm. Hmm, pinagtatapon daw.
Hmm. Ano yung naramdaman mo nun? Anong nararamdaman niyo pagka gano'n, nag-aaway yung sila tita doon?
Mm, masakit po.
Hmm. Ano ba, natatakot ba kayo sa pwedeng mangyari gano'n?
Mm, natatakot din po. Sabi nga po sa'kin ni Tito Boy nung nag-away po sila, "Umuwi ka na lang sa tatay mo, bakit buhay mo dito?"
Hmm. Hmm. Pinagawa natin yung bahay na yun dahil sa inyong dalawa.
Hmm, totoo yun.
Ano yung ano niyo doon? Anong nararamdaman niyo doon? Bahay niyo, iniwan niyo?
Okey naman po si okey naman po sana. Kaso yung ano po nila hindi po namin makakaya yun.
Sige. Sabihin mo sa akin.
Tsaka ayaw na din po ni Papang tumira dun.
Hmm.
Eh, pagka gano'n lang ho talaga ang kapitbahay ko, yung aapak ka ng numero at pinakikialaman araw-araw ang buhay mo.
Hmm.
Yung pagkakamali niya nakikita na yung pagkakamali ko nakikita niya. Mas marami pa siyang pagkakamali kaysa sa akin, eh.
Hmm.
Sa totoo lang, eh.
Ah.
Hindi niyo nga lang ho nakuha yung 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 siguradong ugali niya, pero kami alam namin ang ugali ng isa sa kanya, lalo yung babae.
Oh. Hmm. Oo. So parang inaano niyo.
Iba ho talaga ugali. Minsan nung araw 'di ba natira kami doon, pinadlock lang yung kwarto naka naka na.
Hmm.
O nung sila'y lumuwas ng Maynila, gustong kumuha ng damit nito, tapos ito nung gusto rin kumuha ng ay pumunta ro'n, nakalaklat yung kal kuwan.
Hmm.
Yung kung anong bahay, kung sila ay nakatira doon sa bahay na pinagawa niyo sa kanila.
Hmm.
Hindi nakapasok to. Ang ginawa, in-screw.
Oo.
Para lang makapasok.
Kuya ganito, pinaalis ba kayo dun?
Oo.
Hindi po, umalis na po talaga kami dun.
Hmm.
Umalis lang, dahil hindi niyo na gusto yung parang nangyayari dun?
Opo, kahit po anak po niya gi ginaganon niyo, eh.
Hmm.
Iba ho talaga ugali, sir. Hindi naman po kami naninira.
Hmm.
Kasi kahit sa mga kapitbahay, sa, sa tanungin nyo, kung noon nyo pa natanong, baka nalaman nyo noon pa.
Hmm. Oo, hmm. Nalulungkot lang ako sa ano, sa ganda-ganda ng samahan natin tapos biglang
Ayun nga po. Ako, tuwang-tuwa nga ako, nagkabahay sila. Eh, hindi ko naman talaga kuwan yun.
Hmm.
Eh, kahit katulad niyan dito, nakipagtayo lang po ako ng bahay dyan. Ang may-ari niyan, yung pong balik pinsan kong buo na nandun sa Candaba.
Oo. Hmm.
Ito. Yan, mga anak-anak niya yung andyan.
Oo.
Sabi ko, makipagtayo lang ako sa, kahit na pansamantala lang ako pagka nagkaroon ako ng pagkakataon.
Oh. Kailan pa ho 'to nakatayo dito tay?
Nung buhat ng pinalayas niyo kami ron.
Hmm, hindi ako nagpalayas.
Ay, <laughs> sorry po, sorry.
Hmm.
Sorry po mga kaTechRam. Nung buhat po pala nung lumayas kami ron.
Hmm.
<laughs> Nung umalis kami, di po ba binigyan niyo ako ng konting pangpakuan? Ayan, ayan o, ayun, napagawa ko yung...
Ah.
Hindi ko naman po sinayang.
Okey. Si Tita Mina bakit kaya, ano kayang dahilan? Mina po tama?
Mina, Mina.
Ano kayang dahilan iniisip ko naman baka naman spoiled kayo, matigas na ulo niyo.
Hindi po.
Hindi. Dito po, hindi po siya lumalabas.
Oo, aaminin po namin ano medyo matigas, pero ginagawa naman po namin lahat ng inuutos niya.
Hmm. Yung inuutos, yung kalinisan, yung pagpupuyat sa cellphone.
Oo. Oo. Hindi naman, hindi po
Dito, hindi po sila puyat. Dito, hindi nagpupuyat.
Ah.
Basta oras ng alas otso, tulog.
Hmm.
Magpupuyat na sila, halimbawa, Biyernes. Okay, o, sige ka ako, pwede kayo mag-cellphone.
Hmm.
Huwag lang kayo mag-M L o ano ka ako.
Hmm, tama.
Oo, ganun yung sinasabi ko na. Ayan, minsan, ingat, pati yung cellphone nyo na yan, ingatan nyo ka ako yan. Kasi ka ako, binigay lang sa iyo yan, sa inyo yan.
Oo. Kuya, ikaw, baka may gusto kang sabihin kay Tita Mina. Pupunta ako dun ngayon, ah, alamin ko lang din yung side niya siyempre.
Oo, oh, bahala ko kayo.
Okey lang po ba tay, para malaman ko din?
Oo, oh, okay lang. Wala akong problema kasi ako, yan, ang mga bata nagsasabi sa inyo.
Hmm.
Ako, talagang sinundan ko lang yung kwan nila.
Hmm. Kuya muna, ano yung gusto mong sabihin kay Tito Boy at saka Tita Mina?
Ano kung dahil sa'kin yung pag-aaway niyo na yun umalis na ako, huwag na kayong mag-away diyan, na.
Ah, kung da iniisip mo, nag-aaway sila dahil lang sa'yo, kaya umalis ka na lang?
Dahil si...
Ah, si kuya, si bunso, umalis ka dahil?
Mm.
Gusto ko lang po sumama kay Papa.
Hmm. Okey.
Walang ano, ah, kuya, walang parang ginawang linalabag na pag-utos.
Wala po. Wala po.
Hmm. Kasi 'di ba ang mga matatanda sa atin, minsan kaya maganon, masalita, madaming sermon. Minsan nasa sa atin din o minsan yung mga pinag-uutos hindi ginagawa.
Hmm.
Kat,
So hindi siya gano'n, nagagawa naman yung utos.
Nagagawa naman po.
Hmm.
liliwan, lilinawan ko lang, sir, doon sa text niyang huling binasa niya, ano, na sila raw ay nagpaaral sa mga anak ko.
Mm.
Ngayong tatlong taon, three years daw.
Three years daw po sabi, mm.
Eh, ang, ang tanong doon, asan kaya yung itinulong yung pera sa mga anak ko?
Ah.
Ang tanong doon.
Siguro wag na lang ho natin tignan dun tay, ano na lang siguro yung ibig nilang Ah.
Oo. Pero sa akin, mas, masakit doon sa akin yun. Totoo yun. Masakit doon sa akin yun.
Siguro po yung ibig niya sabihin yung paggabay.
Paggabay, kung di nga niya ako sinirahan sa inyo, hanggang ngayon, hindi kami nagkaganon mga anak ko.
Yung Hmm. Hmm.
Ibig sabihin, hindi kami nagkahiwa-hiwalay.
Hmm.
Kung hindi dahil sa kanya.
Hmm.
Eh, nung nawala, nawala, nawala na kayo, kagulo na.
At saka ano naman tay, yung tulong namin ano lang naman maliit na bagay yun.
Oh.
Iba pa rin yung iba pa rin yung nandun kayo, nandun sila.
Yun na nga ho eh. Nandun ako. Nung kasama, kasama ko sila. Eh, kanya lang ho, hindi eh. Hindi iba eh.
Hmm.
Iba ho yung gusto nila at iba yung hangarin ko.
Hmm.
Ang hangarin ko, gusto ko habang buhay kasama ko yung mga anak ko hanggang sa mamatay ako.
Hmm.
Eh sila ang hangad nila, sa totoo lang siguro, kaya kahit marinig niya.
Hmm.
Ang hangad nila, kung alam nilang may uh, tulong kang dumarating araw, buwan-buwan o kay, kay walang isang buwan, mas, masarap ang kanila sa mga anak ko.
Hmm. Hmm.
Ang pagkisama. Anong nangyari yung, ibig sabihin, nangyari yung wala na kayo, hindi na kayo dumarating, hanggang sa na umuwi, gusto nang umuwi sa akin yung anak ko.
Pa Hmm. Hmm.
Pumupunta rin yung panganay ko. O yun, nangyari na.
Hmm.
Kaya sinabi ko kay kuya, ngayon kuya, alam mo na.
Ah.
Mahirap ang walang magulang ako.
Oo, tsaka iba talaga yung magulang, yung kasama mo yung magulang mo.
Mm.
Tandaan niyo 'to, ito yung wag na wag niyong kakalimutan. Respeto, kailangan natin 'yan sa magulang natin, pagmamahal at respeto. Pagka nawala yan sa magulang niyo, gugulo yung buhay niyo.
Katulad nung nangyari, wala, wala ako ron. Magulo na buhay nila.
Hmm. Matutuwa si God dun sa ginagawa niyong respeto, pagmamahal sa magulang niyo, yung pagsunod, ibe-bless pa kayo. Matagal na proseso, pero kung gano'n habang habang nabubuhay kayo, ibe-bless naman kayo ni God.
Tsaka magano sa kalooban yung mapunta sa magulang.
Mm. Tsaka masaya. Yung kasi isipin niyo nalang yung maraming sabihin yung yung iba maraming pera, pero kung walang tunay na respeto at pagmamahal sa mga magulang niyo hin walang tunay na ano yun.
Mm. Hindi pa rin ko ano. Hindi alam to ng kasiyahan.
Masasabi natin gano'n pero panandalian lang yun. Ngayon mahirap, pero kailangan niyo muna mag-aral ng mabuti.
Iyan ang sinasabi ko lagi sa kanila.
Oo.
Yung pag-aaral.
Focus. Kasi pag nawala kayo sa focus, mas mahirap na.
Wala na ho.
Bunso, kuya, gamitin niyo yung kahirapan na to, yung pagod ni Papa niyo, yung sakripisyo niya, yung paghihirap niya para tutukan pa yung pag-aaral.
Yun, nakikita namin nila pag, pag galing akong bukid, paglalaba ko sila, oh, minsan ako pa nagluluto.
Mm.
Ngayon sila, minsan siya nagsasaing, minsan ito, minsan iigib.
Mm.
Ganun.
Okay. Kay tita, ano yung gusto mo sabihin kay tita at tito?
Wala na po akong din sasabihin sa kanila. Tagal na din po ako wala ro'n.
Mm. Mm. Hindi mo ba siya namimiss si tita? Si tito?
Na-miss po.
Si tito? Mm. So kay tita medyo may tampo. Sa mga pinsan niyo, hindi niyo ba sila namimiss?
Lagi naman po kami nagkikita sa school.
Sa school. Ganito, kung makausap ko sila, pinababalik na kayo doon sa bahay, anong...
Hindi na po talaga kami babalik dun.
Sa inyo yun!
Hindi na po talaga.
Bakit?
Ayaw po ni Papa ro'n, eh, sino po kasama namin dun?
Ayaw ko ron.
Hmm.
Kasi oh, unang-una talagang sinabi ko naman sa inyo, talagang ato ko, ako.
Tay, kakausapin ko, ayun na, okay na yung mga bata.
Kahit na oh, ay, gusto nilang magtumira kami doon. May kasulatan kami na wala silang pakialam sa amin.
Sa inyo doon.
Oo.
Pwede kong pabakod, kung ano, kung pwede kayang ganon.
Mm. Oo, kung, kasi yung biyenan ko, tinanong niya yung panganay namin.
Hmm.
Eh baka mamaya doon kami tumira, pakikialaman na naman ako, lalo na yung madrasta ko, sasabihin na naman ganun-ganun. Eh tanungin niyo nga sa kanya.
Ah, okay, wait lang po.
Oo.
Mapasok ko muna ako.
Oo.
Yung si nanay, kayo pa rin po pala.
Oo. Oo.
Oh, nauwi siya dito?
Hmm, umuwi ho siya.
Ah.
Katunayan nga, may pinag-aaral pa siyang isang anak niya, yung bunso niya.
Oh.
O, pinapadala niya.
Eh, siyempre, nung nagka, nung ano, kumbaga, parang yung galit niyo doon, di ba? Kumusta naman? Kumusta si mother-in-law, nanay-nanay niyo?
Ah, okey lang po.
Mm.
Yung mga tinatabi na lang po niya yung mga 'di na po kailangan.
Hmm.
Yun na lang po, yung mga yung mga sa pang ano po sa handaan.
Sa, sa pagkain, hindi naman po, eh, kahit, kahit, kahit tanungin niyo sila, sa pagkain, hindi
Oh, si kuya muna, kumusta si... Ba't madrasta naman ang tawag niyo?
Okay, kasi nandun ho dun sa sinasabi nilang madrasta ko raw.
Madrasta, ah.
Oo.
Okay, anong, ano, okay na kayo yun? Hmm.
Ah, malaki naman na po pinagbago.
Malaki ng pinagbago.
Okey na.
Gusto kong malaman ano yung malaking pinagbago.
Hmm, okey na po.
Ano ba, welcome na sa puso mo.
Ah.
Okay na sa puso mo na nandyan kay papa mo, kay Bunso, ganun din.
Opo, opo. O bu bumait na po, eh.
Kumbaga nine, one hundred percent man na welcome na sa'yo.
Opo.
Sa'yo din?
Opo.
Hmm, okey, good job.
Yun, yun, yun ho yung...
Kasi hindi natin naman pwedeng ipagkait din kay papa niyo yun.
Mm, tsaka sabi ko nga sa kanya, sa nung dumating dito yung mga anak ko, ako ka ako magmamando niya kung ganyan ang ugali mo, kako, wag na wag mong pakikialaman yung mga anak ko.
Hmm. Hmm.
Yung mga anak mo kako, hindi ko pinakikialaman.
Hmm. Hmm.
At wag na wag mo kako pagsusungitan yan.
Oo. Sinabihan niyo siya?
Hmm, talagang ganun sinabi ko sa kanya.
Ano naman ho sabi niya? 'Di ba nung ano parang medyo nung nagkaanuhan kami, okey naman siya, mabait naman.
Hindi siya kumikibo. Tapos sasabi, oh,
Kaso pagka napag-uusapan yung ano, parang tumatapang po eh, 'no?
hmm, oh, talagang matapang yun pagka talaga garabyadong hindi naman totoo, sasabihin gano'n.
Hmm. Sinong under po? Under po ba kayo?
Ay, hindi ho. Mas, mas yung bayaw ko under kaysa sa akin eh.
Um.
Sa totoo lang, siya under, ako hindi. Hindi ako natatakot kahit tanongin ko harap-harap siya.
Hmm.
Pinagyayabang ko sa kanya na pinakamamahal ko, anak ko.
Pero Ah, 'di ba pinandidilata kayo mata nun, okey nata tumutupoy po kayo?
Ay, hindi. Hmm? Hindi siguro.
Ah, hindi naman 'no?
Hindi ako. <laughs>
Pwede kong makita yung kwarto ng mga bata?
Ayan, ayan. Ayan, tingnan niyo.
Tignan ko lang. Sige.
Ito po, oh.
Eto yung ah.
Ayan, linagyan ko ng kawayan, sir.
Hmm, sige, mm.
Ito.
Yun ang kwarto ni bunso at ni kuya.
Opo, yan. Yan, silang dalawa, nagkakakuan dyan. Sabi ko nga sa kanila, matulog na kayo. Ako, kaya dyan lang kami, tul dyan kami tutulog.
Hmm. Wait lang kuya.
Mm.
Yan po yung Caleb, kay Harvey.
Kay Caleb, kay Harvey. Mm.
Nasaan po yung ano niyo, kwarto niyo ni nanay?
Ayan.
Ito po.
Ah, akala ko wal ah, ayun pala, sorry.
Ayan o, ayan, ayan.
Ito pa, eh, di di ko kasi pansin, akala ko kurtina lang 'to.
Ay, tanggalin ko po muna.
Wait lang tay, ipapakita ko lang po.
Di ko, oh, ayan o.
Hindi po, igaganon ko lang po muna.
Ah, kurtina.
Akala ko kasi ano lang 'to, wait lang po, ah, para akala ko po kurtina lang.
Mm. <laughs> Ayan.
Edit na lang.
Oo, maganda pala yung ano, pugad niyo.
Ito yung kutsyon, ala na ho yung bakal. Ito, ito ginawa ko na lang po.
Hmm. Opo, nasira po yung bakal 'no?
Ah, nandun po sa likod ng bahay namin doon.
Patingin nga nung pugad niyo tay.
<laughs>
Ah, ma aba!
Kaputik.
Hmm, hmm.
May stock po pala kayo, ah.
Oo.
Ito po, marunong mag-gitara, oh.
Gat, gatas lang ho yan, gatas.
Mantika, ah, soy sauce, patis.
Wag. Gatas tsaka yung patis.
Kailan yung mat kailan matatapos yung pasukan?
Mga June, June po,
Ewan, mga, ewan ko lang ho.
Ah, pambaon mo kuya.
June.
Ayan, ayan.
Oh, kuya pambaon mo.
Salamat po.
Tapos bilhan mo bilhin mo na yung gitara, ha?
Uy, tara na, tara na.
Pwede ka na ba?
Oo.
Bilhin na natin.
Bilhin mo na yung gitara.
Tara na, pwede na yan.
Oo. Bayaran at kunin mo na yung grocery tay.
Hello, magandang hapon.
Hapon po.
Kumusta po kayo?
Okey naman. Kayo po, kamusta?
Okey lang po.
Busy.
It's been a long time.
Oo nga po, eh.
<chuckles> Oh, kumusta po kayo? Si Kuya Boy po nasaan? Nandiyan po sila. Baka meron ho kayong mga five minutes?
Boy, pasok. Wala na diyan.
Hmm, bakit?
Iniwan po nila yung bahay nila.
What? Bakit?
Bumalik po siya sa pero maganda naman po nangyari.
Hmm.
Kasi bumalik po siya si ang unang-una po kasi nangyari Naupo po muna kayo.
Hmm. Sige po. Oh, naka hmm.
Si Caleb po, bago po mag-graduate ng grade six, kinuha po nung tatay.
Opo.
Kinu kinuha nga po dito nung wala kami.
Gano'n?
Eh, siyempre oh, bilang isang nag-aalaga, unang nagalit kami.
Oo. Oo. Hmm.
Kasi hindi nagsasabi sa amin, kinuha lang niya.
Hmm.
Tapos nung bumalik yung bata, chinat namin si Caleb na, "Sige kung gusto mo diyan sa papa mo, ibibigay ka namin.
Mm. Oo.
Kasi tatay mo 'yan, eh.
Mm.
Alam namin hinahanap mo yung tatay mo."
Oo.
Yun po. O di nung three days ago na lang po graduation na.
Hmm.
Tapos, oh, nagsama ho sila. Tapos si Ka Harvey po etong December lang.
Hmm. December de Feb January, February, March, eh, ano ba ngayon, April na eh ay hindi, March pa lang.
April po. Ah, March pa lang po, mag-e-April pa lang.
Ah, hmm.
Kasi sabi nila isusumbong raw kami sa inyo kesyo na ewan ko ano reason nila.
Hmm. Hmm.
Eh, si Harvey po kasi na ni umalis po dito ng kusa noong December.
Hmm.
Eh, ayaw po na napapagalitan.
Ah, bakit bakit?
Eh, time pa lang kasi sa edad niya dun ko pa lang ho sila tinuturuan sa mga gawaing bahay.
Hmm. Hmm.
Eh, nahirapan ho ako sa kanya, eh.
No.
Ang hirap pong turuan.
Hmm.
Paulit-ulit, paulit-ulit. Hindi ba eh, 'di ba sir nakaka-stress naman yung gano'n.
So, wala pala sila dito.
Napagod ho sa kanya, eh. Tsaka sa mga damit ho niya
Oh.
maano siya sa damit, sa uniform sir, napakarumi.
Oo.
Pero kahit na gano'n sa ilang taon na tiniis ko, inintindi ko siya.
Mm.
Kaya lang ayaw niya talaga na napapagalitan.
Hmm, ba't siyempre may dahilan po yung pinapagalitan niyo, ano po yung dahilan?
Katulad ho no'n yung magiging ano siya sa uniform.
Hmm.
Hindi ho nagbabago yung sabi ko, "Ingatan mo yung uniform mo, lalo na wala naman tayong pinagkukuhaan ng ano, ng pambili."
Oo. Hmm. Hmm.
Katulad nung bagong-bago yung uniform magkakaroon ng pintura, ay hindi na ho masusuot yun.
Hmm.
Tapos yung damit lagi na lang po marumi.
Hmm. Hmm.
Gano'n po.
Yun lang po yung pinanggagalingan ng galit niyo?
Eh, opo, yun lang naman po.
Hmm.
Halimbawa kung ang trabaho lang naman nila, siya o siya taga-igib po, yung drum do'n sa C R nila.
Hmm. Oo.
Yun lang naman po, tapos yung dalawa tagalinis ng bahay. Yun lang naman po, wala naman pong mabigat na trabaho dito.
Hmm, hmm.
Noong December po umalis siya, ta's tumira siya isang linggo kay inang, hindi rin ho siya nakatagal kay inang.
Hmm.
Gawa la lahat ng bisyo, pinasok po niya.
Hmm? Bisyo?
Opo, alak, sigarilyo, yung vape, unang-una ho yung vape.
Hindi ko maintindihan. Alak, bisyo, sigarilyo?
Opo, madaling araw pa ho umuuwi.
Oh my God.
Kaya hindi ho siya nakatagal kay inang.
Oh, dito, nag-aalak na po siya diyan?
Ay hindi ho. Masyado ako sa mas kasi maano sa bata. Ay ayaw din ho siguro niya nung mahigpit.
Hmm.
Nasigawan pa nga ho niya ako, eh.
Ni
Pa dalawang beses ho lumayas siya, nasigawan niya ako.
Oh.
Dahil dahil sabi ko, "Huwag mo ako kako sinisigawan, ako na kako nag-aalaga sa iyo."
Ah, tama po.
Tapos ho, bumalik di after one week bumalik din ho siya tapos naulit na naman ho nung December.
Hmm. So, napunta pala yung paglalayas po niya napunta kay lola, tapos nung one week ho siya dun, alak, sigarilyo.
Opo, one week siya dun. Opo.
Paano niyo na nakita niyo bang umiinom?
Oo, na may nakakakita ho 'tsaka ngayon nga ho bulgar siya sa school, eh. Sigarilyo, eh.
Ah.
Pumapasok pa nga raw sa room ng mga anak ko, eh.
Bakit ho kaya?
Eh, siguro hindi ko hindi ko rin ho alam.
Kuya Boy, anong nangyari kay Kuya Harvey? Ba't nag ah, nagbisyo na ho pala siya, alak at saka ano?
Ewan ko lang ho ngayon nasa tatay siya.
Ano lang po?
Baka ho hindi, eh, malalaman ho 'yun.
Bebek.
Yung vape.
Tsaka yung vape. Ba't mo natutunan mag-vape, eh, parang ano na ho yun, 'di ba?
Natutunan. Natutunan niya po yun. Ewan ko ba't natutunan.
Natutunan niya ho kaya sa isang linggo pa lang ho siya kay inang, gano'n na ho nangyari.
Hmm.
Ibig sabihin sa loob-loob ko, lahat kako ho ng itinuro ko sa kanya, sabi ko sa kanya, "Kahit saan lugar ka, matuto kang makisama."
Mm. Mm.
Hindi niya lahat ho ibig sabihin, lahat po ng itinuro ko hindi niya binalewala niya lahat.
Oo. Pero gusto kong linawin Tita Mina, siyempre basta yung paghihigpit niyo dahil sa ikabubuti po nila, yung mm, gano'n.
Opo. Opo.
Eh si Caleb po, talaga pong nung pa lang makatatay na yun.
Oo, si Caleb po ano?
Oo, si Caleb po.
Ano na po natin yun na makatatay. Kaya nung, nung sinama siya ng tatay niya, wala kami dyan, pumunta raw ng S M.
Hmm. Opo.
Eh sumama naman yung bata. Okay lang naman po yun.
Eh, sabi nga po namin kasi nung makaano ho kami dito ng pera, sabi namin sa kanya hindi pa siya umaalis diyan.
Hmm. Hmm.
Pagkalipat namin, yayain mo yung tatay mo, magsama kayo diyaan.
Hmm.
Eh, hindi ho namin alam kung anong isip nila.
Hmm.
Ultimo ho gamit nila, hinakot nila.
Oo. Ah, kinuha ho yung mga gamit.
Opo. Ang natira na lang po diyan yung sopa. Kasi siguro, silang dalawa nga lang ho naghahakot eh.
Sopa, malaki po. Hmm, nung pong bunso?
Opo, si Caleb. Nakasingle lang po sila.
Hmm.
Pero nung maramihan na naka... Ang masama pa ho nung pumupunta sila dyan nung wala kami.
Hmm.
Pinagalitan pa ako. Kay, eh, nung nandun pa ho kami, pinagalit, pinagsabihan pa kami ni Porong na, ba't yun nilalak? Eh, nilalak yung bahay. Hindi, wala kayong karapatan dyan.
Hmm.
Kaya, ayun ang chat sa akin ni Kuya Porong.
Hmm. Ano kaya talaga yung dahilan bakit kasi sila umalis dito, eh, gustong-gusto po kayo, 'di ba?
Eh, siguro, eh, si Harvey, kung wala na ho siguro si Caleb, baka oh, hindi ko namimiss yung kapatid.
Hmm. Na-miss ho yung kapatid. Pero wala pong ibang dahilan kaya basta wala namang pagmamalupit o pagtatrato, gano'n?
Wala, wala ho, sir. Oo. Sa pagkain, kung ano ho yung pagkain ng anak ko, ganun.
Hmm.
Kung ano yung baon ng anak ko, ganun. Pantay ho ako.
Gano'n din po, hmm.
Kaya lang sa tatlo naman, no, siya ang pinakaano, yung matigas yung ulo, yung hirap na hirap po akong turuan siya.
Hmm. Hmm.
Ultimo nga, sir, paghihilamos, pagliligo, sir.
Si Harvey po? Hmm.
Araw-araw ko na lang ba iri- isasabihin sa kanya.
Hmm.
Nai-stress ako sa kanya.
Ah, hmm, okey.
Ang hirap niya akong turuan, ultimo paghihilamos, sir.
Hmm.
Diyos ko naman, sir. Ang hirap-hirap naman niyang sabihan.
Hmm.
Araw-araw mong gawin niya. Eh, para sa kanya din naman po yun.
Hmm.